Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat.
Magandang
At sana po maganda po ang ating mga gising. Masaya at malulusog ang ating mga katawan. Payapa ang ating mga pag-iisip at walang mga problema. Masarap mabuhay kahit puno ng kung ano-ano. <laughs> At kahapon nga hindi ako nakapag-upload ng mga video. Paano eh hinapon na ako ng uwi? Napakadami ko pang ginagawa. Kaya hindi ko na nagawang mag-voice over. Kaya isiningit ko na lang ngayon. Nakakaloka. <laughs> Kaya yung ibang kuha dito, ginawa ko yan kahapon. Hindi ko na inilagay yung iba, eh paano napakahaba. Dalawang araw ng pagbablog to, charot. <laughs> Nakakaloka, nakailang sakay ako kahapon ng mga sasakyan. Kaya sumakit yung katawan ko, nakakaloka. Ang aga nga namin nakatulog kagabi. Sumulit kami ni Maro ng pahinga. Kaya kaya ng umaga, o, di ba? Masarap ang pakiramdam. O, makikita naman sa itsura ko dyan, ngarag na ngarag na, pagod na pagod na yan. <laughs> Tapos ito nga yung kuha ko hapon na patapos na. At pabalik na ako na Santa Rosa niya. Nagmamadali nga ako umuwi kasi nga si Maro nagchat na kahapon dyan. Na gusto na nga daw niyang umuwi. Nakakaloka. <laughs> So ayun nga, at umpisa na naman ang araw namin mag-ina dyan. Nakalimutan nga niya yung cellphone kaya bumalik kami sa bahay. Nakakalokang bata. At hen nga, papunta na siya sa kabila. Napakabilis ng araw, ano, nakakaloka. Day off ko na naman bukas. Napakadami ang gustong puntahan ni Maro. At nag-aayangan lumabas bukas. Pumunta daw kami ng S M. Eh baka matuloy nga kami pumunta kasi nga last week pa niya sinasabi yun sa akin. At hen nga, matapos ko magpasyente ng tanghali, nagpunta ako ng palengke para bumili ng uulamin namin. At napadaan nga ako dito para bumili ng makakain ko. O di ba napakadaming pagpipilian, napakasarap, nakakaloka. <laughs> At hen nga't bumili na rin ako ng mga gamit sa bahay. At may mga gamit nga ako na ubos na ubos na at kailangan ko nang bumili, nakakaloka. <laughs> At napadaan nga ako dito, bumili na rin ako ng inantala. <laughs> Bigla ako naglaway. At syempre nang uulamin namin mamaya at uulamin namin para bukas. At hen nga't nakapamalengke na ako, nakakaloka. At hen na nga, tapos na maghapon ko magkatrabaho. At dinaanan ko na si Maron sa kabila para sabay na nga kami umuwi. Diyos ko Lord, ang itsura ng anak ko, nakakaloka. <laughs> Ano yung nag-swimming sa lupa, nakakalokang bata. <laughs> Nanglilimahid ang itsura. So ayun na nga at pauwi na kaming dalawa. Napakadami ko pang gagawin ngayon. Maglalaba, magluluto at maglilinis. At paliliguan ko na rin siya.
Yes.
So ayun na nga, pagdating ko ng bahay, agad-agad ako naglaba. At nagluto na rin ako ng kanin para sabay-sabay. O diba napakabilis, tapos na ako maglaba niyan. Tapos magluluto na ako ng ulam. Ipiprito ko na nga itong inantala. Napakasarap. <laughs> Kakaloka, putok bato. At syempre, yung tira inibabaw ko sa kanin kasi nga wala tayong microwave oven. At ang napakasarap na tosino, nakakaloka.